Sa aking mga kasamang manggagawa at mga kababayan, sa kabila ng pagsirit ng presyo ng mga bilihin, lalo na ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis, wala pa ring aksyon ang gobyernong Aquino para itaas ang sahod ng mga manggagawa. Nananatiling 404 ang minimum wage sa Kamaynilaan, samantalang 957 ang kailangan para mabuhay ang isang limang kataong pamilya. Huwag na nating sabihin pa ang hinakot na tubo ng mga dayuhan at lokal na kumpanya mula sa pagsasamantala sa ating lakas paggawa. Huwag na nating sabihin pa na mga manggagawa at mamamayan ang pumapasan sa krisis ng bansa. Tinatanggal sa trabaho, ginagawang kontraktwal, binabawasan ng mga benepisyong naipagwagi natin sa pakikibaka. Ito lamang ang ating hinihiling. Makabuluhang dagdag sahod, 125 across the board nationwide. Hindi natin hinihingi ang langit, ngunit huwag namang ipagkamali na naghihintay tayo ng abuloy o mumo. Ang sa atin ay ibigay ang para sa manggagawa. Nagtrabaho tayo ng tama, suklihan ang ating paggawa. Nasindak si Pangulong Aquino na papatindi pala ang kahirapan, ngunit higit tayong nasindak na kahit sa konting kaluwagan ay patuloy tayong tinatanggihan, tinatalikuran. Itinuturo tayo sa mga inutil ng regional wage boards na kung ituring naman tayo ay mas masahol pa kaysa mga pulubi. Hindi na ubra ang ganito. Kailangan natin bumalik sa mga lansangan at doon ipakita ang ngitngit ng mga manggagawa at taong bayan. Umaksyon na si Pangulong Aquino at kung hindi, aanihin niya ang ngitngit na ito. Sa Abril 14, Huwebes, sisimulan na ng ating mga manggagawa at mamamayan ang mga protesta sa antas pagawaan at mga komunidad. Nananawagan kami sa ating mga mamamayan na lumahok sa mga protestang ito o magluwal ng mga protesta sa inyong lugar. Iparamdam natin sa Malacanang ang napupukaw na diwa't galit ng mamamayan sa iba't ibang dako ng Kamaynilaan at buong kapuluan, lalo na mula sa lugar ng mga anak pawis. Sobra na! Tama na! Sahod itaas! Presyo ibaba! Ngayon na! At sa araw mismo ng paggawa, sa Mayo 1, hindi selebrasyon ang ihahatid natin sa Malacanang, kundi ang nagpupuyos na galit ng libo-libong manggagawa at mamamayan. Lumahok sa National Day of Outrage. Manggagawa ka man, magsasaka, estudyante, profesional, maralitang lunsod, kababaihan, kawani ng pamahalaan, OFW o iba pa. Sa gayong paraan lamang natin maipapakita ang ating malawak na pagkakaisa at pakikibaka. At sa gayong paraan din lang natin maipapakita ang lakas ng masang api na siya nating maasahan para maganap ang tunay na pagbabago sa ating bayan. Ito po ang inyong lingkod, Elmer Bong Labog, tagapangulo ng Kilusang Mayo Uno.